Ayon po sa NDRRMC, may 5.4 na milyon, 5.4 million ang na-displace ng bagyo, subalit ang natutulungan pa lang ho dito ay 300,000 o mga 20% lamang po. At isa ang Baganga sa mga bayan niya na naapektuhan po ng bagyo. Ang Baganga po ay mga lugar na hindi gaanong napupuntahan din ng mga rescue at relief operations kasunod nga po ng pagkakasalanta ng bagyo. At sinadya po natin ang ating mga kababayan dito sa Baganga para alamin naman ang kanilang mga kondisyon matapos po ang delubyo ng bagyong Pablo. At narito ang part 1 ng ating KSP Kabayan Special Patrol. Ito ang aktwal na video ng paghambalos ng bagyong Pablo sa bayan ng Baganga, Davao Oriental. Isang linggo matapos ang bagyong Pablo, makikitang kalunos-lunos pa rin ang kalagayan ngayon ng bayan ng Baganga. Meron itong 18 barangay at may populasyon na 53,000 katao. May 124 na katao rin ang namatay at marami pa ang nawawala. Halos lahat ng bahay dito'y winasak ng malakas na hangin at ulan. Ang mga eskwelahan, simbahan at munisipyo ay hindi pinatawad. Nagmistulang ground zero ang bayan ng Baganga. Kopra ang pangunahing kabuhayan pero lahat ng ito ay binura ng bagyo dahil nabunot ang mga puno ng niyog sa lakas ng mala ipo-ipong hangin.
Wala na mga coconut ngayon na tree. Tapos siyempre magtatanim tayo. After 10 years pa bago tayo makabawi, mamunga ng maganda.
Sa tabing dagat naman, hindi rin pinatawad ng malalakas na alon ang mga bangkang ikinabubuhay ng mga mangingisda. Sinadya namin ang munisipyo para alamin kung ano ang plano ng LGU. Pero ang aming nadatnan ay ang mga residenteng mainit na ang ulo dahilan sa gutom.
Ang alam namin, nagre-repack, nagre-repack, nagre-repack. Ngayon, saan pumupunta yung nirepack? Wala dito sa Baganga. Tingnan mo yung mga tao. Meron ba kayong ano? Gutom na talaga mga tao dito.
Ang masaklapan nito, kine-kwestiyon ng mga tao sa munisipyo ang tulong ng ilang politiko.
Yung tent, ginawa yan nila.
Tapos kukunin naman.
Kukunin na naman.
Sino ginawa? Ang Red Cross.
Nagawa Red Cross daw. Nagpicture-picture lang dyan sa harap. Walang taong ano sa kanila kasi bigas ang kailangan. Pagkatapos umalis. Ano ba yan? Gutom na kami, sir.
Sinadya din namin ang DSWD para makita kung papaano nila dinidistribute ang relief goods. Ayon sa kanila, may schedule umano ang bigayan ng relief. Ang nakapagtataka, hindi ito umabot sa sentro o munisipyo ng Baganga. Aminado naman si Mayor Remegio Nazareno na may problema sa distribution nga ng tulong.
So, Mayor, aminado ka may problema tayo sa distribution ng relief sa
May kulang kasi ang tagal bago mabigyan yung isang barangay.
Dire-diretso lang.
Pilit namang tumutulong ang sagip kapamilya ng ABS-CBN na namahagi din ng relief goods.
Okay. Thank you, thank you, thank you. Salamat.
At alam ba ninyo na dito sa Baganga ay kinukulang po o walang-wala na rin ng malinis na inuming tubig, kaya nagkakaroon po ng problema ngayon sa diarrhea. Samantala, inikot din po namin ang mga kabundukan na Baganga at talagang kalbo na mga kabundukan. Ano po ang epekto nito at pati na ang pagtutroso sa Baganga? Yan po ay bukas sa part 2 ng ating KSP Kabayan Special Patrol. Bayan, sa pag-ikot namin dito sa bayan ng Baganga, Davao Oriental, nakausap namin ang mga mamamayang naging biktima ng delubyo ni Pablo. Ano ang kanilang pangangailangan ngayon at paano sila babangon? Narito ang part 2 ng ating Kabayan Special Patrol. Sa pamamagitan ng ABS-CBN Sky Patrol, kitang-kita na ang pagkakalbo ng kabundukan sa bayan ng Baganga. Isa sa mga barangay na aming sinadya ay ang Barangay Kinablangan. Malapit ito sa tabing dagat at dito nakausap namin ang ilan sa mga residente.
At sa amin ho, paglalakad dito sa barangay Hinablangan, magkabila ng kalye ay bagsak ang mga bahay, puno, walang hanap buhay ang tao. Pero sa kabila ng lahat, iisang bahay po ang nananatili nakatindig. Ang ulan,
Ang ulan, grabe, malakas.
malakas talaga.
Oo.
So ulan at saka hangin.
Hangin.
Oo.
Tapos lahat ng puno eh, natanggal na.
Na-experience mo rin na makita yung mga kapitbahay mo nagbabagsakan.
Eh, hindi kami makalabas ng bahay eh.
Sa kaya
Doon lang sa kwarto.
Hindi ba niyo nakikita sa mga bintana?
Nung mga bandang alas 3, pero yung mga alas 4 na, oo.
Alas 3 ng madaling araw? Oo.
Pero nung mga 4 a.m., sobrang lakas na hindi na kami makalabas.
Saan galing ang niluluto nyo?
Sir, niluluto. Lang yan.
Kanin. Kanin.
Oo.
O yung ulam, paano?
Walay ulam, tinapa.
Tinapa.
Oo.
Saan kayo bumibili ng ulam?
Wala.
Saan kayo kumukuha ng bigas?
Binigay.
Bigay lang. Ang bigas.
Oo. Oo.
Kung walang magbibigay, dati anong hanap buhay nyo?
Wala.
Ang iba, sir, driver.
Driver ng? O yung iba?
Yung iba wala.
Bukid, sasaka, palay, nanggagapas.
Palay.
Ngayon walang palay.
Wala nang palay.
Niyog, wala na rin.
Sa isang iglap, ang lahat ng pinundar ng mga taga rito ay nawasak ng dilubyo. Dito rin natuklasan ng KSP na hindi kaagad sila naniwala sa babala at wala ding forced evacuation na naganap.
Actually, ang PAGASA, signal number 3.
Oh.
Ang isa po sa itinuturong dahilan ng paglubha ng dilubyong si Pablo ay ang mga nakakalbong kabundukan na pumapaligid sa Davao Oriental. Pero may batayan ba ang paninisi sa pagtutroso? Narito po ang part 3 ng ating KSP Kabayan Special Patrol. Inikot ng Sky Patrol ang kabundukan ng Baganga, Davao Oriental. Kalbong-kalbo at kulay brown ang makikita dito maliban sa maliliit na mga kahoy na tumba na rin. Sa halip namang berde ang kulay. Sa barangay Lambahon, isang malaking truck na puno ng mga troso ang aming natsyempohan.
Kalkata. Saan dadalhin?
Ayon sa mga nakatira dito, matagal na nilang alam na may nagpuputol ng kahoy sa kanilang mga kabundukan.
Lang kayo. So anong ginagawa nyo ngayon dyan?
Yun lang ang nangyari dito. Kaya na-open na yung bundok.
Wala na, oo. Oo. At nakita namin ang niyog ninyo, ubos na.
Ubos na.
Wala na kayong niyog for the next 2 to 3 years.
Parang hindi na kami makatiwala na ano, mabubuhay pa kami. Ano.
Oo.
Talagang
Ay, pero matagal nang alam ho ninyo na maraming nagtotroso dito.
alam.
Ilang taon na kayo?
Narito ho kami.
Dito kayo pinanganak.
Oo.
Sa 60 years na yun, anong experience nyo? Talagang marami nagpuputol?
Yung naglalaging.
Naglalaging.
Nang wala na ang laging, ano na, mga illegal lagger na.
Naglalaging, oh.
At sa mga pumapalit.
Oo. Ang mga small.
Nakikinabang naman yung mga mamamayan sa troso.
Yung naglalaging lang nakikinabang.
Yung naglalaging lang. Eh ano yung nakita namin doon parang gawaan ng plywood? No?
Yun, plywood yun.
Plywood yun.
Gawaan yun plywood.
Saan naman kinukuha yun?
Galing din dito.
Galing sa bundukan.
Oo.
Anong kahoy naman yun?
Oo.
Palkata, ganyan.
Tawag nga sila yun.
Miscellaneous din. Kasi may palkata yan pero may halong hardwood.
At saka mayroon pang dinadala doon parting Butuan, galing dito.
Ito nga, pupunta daw siya.
Oo. Mayroon pang Padabaw, may Pabutuan.
Padabaw. So iba-iba.
Iba-iba. Destino. Tagal na. Walang humaharang.
Ano masasabi nyo ngayon na Pinakagrabe ang nangyari sa inyo, naubos ang bahay ninyo, 100% ubos, naubos ang inyong mga nyog, naubos ang inyong mga punong kahoy.
Ewan ko sa gobyerno, may departamento na DENR, bakit may pinayagan ng may order na galing sa taas?
Pinayagan.
Kasi ano yan eh, ewan ko, sabi nila, nagperma na lang daw sa ano, sa central office na release na, pwede putulin na lang daw.
Oh. Sa himpapawid pa lamang ay kitang-kita na ang isa sa mga itinuturong dahilan kung bakit nauubos ang mga puno sa kabundukan, ang Baganga Plywood Corporation. Kwento ho dito, lawaan ang ibabaw ng plywood, pero ang ilalim palkata. Ayon. At ang sinasabi nga nila ay ito yung miscellaneous. Kasi pinaghahalo ang mga softwood sa ilalim, pero sa ibabaw ay hardwood na karaniwan ay puti o kaya ay red lawaan. Ito yung red lawaan, ito white. Ito ngayon binir na ito, ito ang pang-ibabaw sa plywood. Aminado ang plant manager ng paggawa ng plywood na kahit na imported ang ibang mga troso, malaki ang papel nila sa pagkaubos ng puno sa kabundukan. Saan nanggagaling ang plywood niya? Ang kahoy.
Ang plywood dito, karamihan ng kahoy namin imported at saka yung mga planted trees lang dito, planted species.
Hindi, ang kahoy. Saan? Saan yung planted?
Eh, dyan sa, ano, sa surroundings namin, sa bukid.
Sino nagtanim?
Ay, mga tauhan dyan, mga tao.
Oh, tapos?
Kami, meron din kami area dyan na tinatanim din namin mga palkata.
Ilang taon na?
Mga almost 17 to 15 years na rin ang ano.
Ay, ba't wala kami nakitang palkata sa bundok?
Ubos sa hangin.
Sa hangin.
Oo.
Bago kayo nagtanim ng palkata, ano ang nakatanim?
Mga residual na yung mga ano, mga no, dati na rin mga puno.
Puno din dyan. Mga puno din. So pinutol muna tapos tinaniman ng ano ng palkata.
Oo, yung sa dati pa na may-ari nito.
Ah, so ilang taon na ba kayo dito?
Magkuha na, mga 10 years.
10 years.
Oo.
O mga ilang years pa kayong magpuputol?
Ayawan ko lang sa ngayon kasi wala naman.
Wala nang
Wala nang puputulin dyan.
puputulin.
Oo.
No, 10 taon na kayo nagpuputol.
Ay hindi, mga 10 taon kami nagpuputol. Siguro mahigit mga 7 years na siguro.
Mga ilang taon na? At patuloy po kaming dumudulog sa ating mga kababayan na dagdagan pa ang tulong sa Baganga at sa ilang pa mga lugar na sinalanta ng bagyo. At sa ating nasaksihan, hindi po agad makakabangon ang bayan ng Baganga sa delubyo. Nananawagan din ang mga taga-Baganga sa DENR na reviewin ang mga permisong inaprubahan sa pagtutroso sa Davao Oriental.